Noong araw sa malayong bayan ng San Mateo, isang mahirap na pamilya ang naninirahan sa isang maliit na bahay. Ang pamilya ni Simon na isang magsasaka. Maswerte na kung makakakain ng 3 beses sa isang araw ang pamilya ni Simon at isang malaking biyayang matatawag kung mayroong mga bagong damit at masasarap na handa sa mesa tuwing sasapit ang mga mahahalagang okasyon sa kanilang buhay. Ngunit sa kabila nito ay hindi sila nagrereklamo. Bagkus ay araw-araw na pinagpapasalamat sa Panginoon ang bawat biyaya na kanilang natatanggap. Isang araw, sa katahimikan ng hapon ay may kumatok sa kanilang tahanan. Walang inaasahang panauhin ang sino man sa kanila. Pagbukas ng pintuan ay isang estrangherong matandang babae ang bumungad.
Ako'y galing sa isang malayong lugar na napadpad sa nayong ito. Maaari bang makahingi ng maiinom?
Hindi nagdalawang isip si Teresa na bigyan ng maiinom ang matanda.
Abay, taga saan po ba kayo, Ale? At napakainit ay, naglalakbay kayo.
Gaya ng nasabi ko'y, sa isang malayong lugar ang aking pinanggalingan. At ilang kabayan na sa nayong ito ang aking kinato upang makahingi ng maiinom, ay tanging ikaw lamang ang nagmagandang loob na ako'y painumin.
Eh, maliit na bagay lang naman ho ang tubig na iyan. Kumain na po ba kayo? Marahil ay hindi sapat ang tubig lamang dahil sa malayo ninyong paglalakbay.
Pumasok si Teresa sa kanyang munting bahay at kinuha sa mesa ang nilagang kamote at ibinigay ito sa matanda. Labis ang kasiyahan na sumilay sa mukha ng matandang babae.
Ang pagkain ito ay magbibigay sa akin ng sapat na lakas upang makarating sa aking patutunguhan. Maraming salamat, Ining. Napakabuti ng iyong kalooban.
Kung tutuusin, ang kamote na nasa mesa ay nakalaan para sa hapunan ng kanyang pamilya. Ngunit naisip ni Teresa na mas kailangan ng isang matandang mahina na ang lakas na maibibigay ng kamote kaysa sa kanila na maaari pa namang makapagtiis sa ilang oras na gutom. Pagkaabot ng matanda sa pagkain na kanyang ibinigay ay may dinukot ito sa kanyang bulsa at ibinigay iyon kay Teresa.
Tanggapin mo ang bagay na ito, Ineng. Malaki ang maitutulong nito sa iyo at sa inyong pamilya.
Naku, huwag na po, Ale. Kung ano man ang bagay na iyan ay alam kong mahalaga yan sa inyo at tiyak kong mas malaki ang maitutulong niyan sa inyong paglalakbay.
Ang bagay na ito ay isang binhi. Itanim ninyo ito, panyamanin at alagaan upang ibalik sa inyo ang walang katumbas na biyaya.
Pagkaabot ni Teresa ng maliit na telang supot na ibinigay ng matanda, ay waring namalikmata siya dahil iglap ay nawala ang matandang babae sa kanyang paningin. Saglit siyang napatanga at pagkatapos kusutin ang mga mata ay pumasok siya sa loob ng bahay, dala ang maliit na supot. Kinahapunan, pagdating ni Simon galing sa bukid, ay hinanap nito ang nilagang kamote sa mesa dahil alam niyang ito na lamang kanilang magiging hapunan. Ngunit napakamot siya ng ulo nang matanto niyang wala ang kamote sa hapag. Sinabi ni Teresa ang tungkol sa pagdating ng matandang estranghero at ibinigay niya rito ang pagkain na sana ay hapunan nila ng araw na iyon.
Kawawa naman ang mga bata. Matutulog na naman sila na walang laman na sikmura.
Kung nakita mo lang ang kalagayan ng Ale kanina, ikaw man ay mahahabag din.
Napansin ni Simon ang maliit na supot na tela na nasa mesa.
Ang bagay na iyan ay binigay ng Ale. Ikaw na nga ang magbukas at tignan mo kung ano ang bagay na iyan. Ang sabi ng Ale ay, isa daw yang binhi.
Pagbukas ng maliit na supot ay naroon ang isang pirasong lumang perang papel. Tinitigan iyon ng mag-asawa at nagtaka sila kung ano ang gagawin nila sa perang iyon.
Binhi ba kamo, Teresa? Paano ang isang papel na pera ay magiging binhi? Sa tagal ko nang magsasaka ay hindi naman maaaring itanim ang pera, lalo na kung ito ay papel. Masisira lamang ito at matutunaw sa ilalim ng lupa.
Napakamot ng ulo si Teresa at muling tinitigan ang perang papel.
Hindi rin naman natin yan maibibili. Mukhang sinaunang panahon pa ang pera na yan. Ang mabuti pa ay sundin na lamang natin ang sinabi ng matandang babae. Sige na, ibaon mo na yan sa lupa. Ipagtitimpla na lang kita ng kapeng bigas at nang makapagpahinga na tayo.
Naiiling na lamang na sinunod ni Simon ang sinabi ni Teresa. Lumabas siya ng bahay at ibinaon ang lumang perang papel sa kanilang bakuran.
Kinabukasan ay may tumubong isang maliit na puno sa mismong pinagbaunan ni Simon ng perang papel. Napakamot sila ng ulo at nagtatakang nakatitig sa maliit na puno. Isang linggo ang lumipas ay katakatakang naging isang ganap na malaking puno ang itinanim ni Simon. At ito ay may bunga na.
Anong klaseng puno ito na namumunga? Sa buong buhay ko ay ngayon lamang ako nakakita ng ganitong puno.
Sinubukan ni Simon na umakyat sa puno at kumuha ng isang bunga. Hindi niya yun kinain dahil sa pangambang ito ay isang uri ng bunga na may lason. Kaya't biniyak niya ito at nagulat siya sa nakita sa loob ng bunga.
Teresa, may pera sa loob ng bunga. Anong himala ito?
Abay, totoong pera ito, Simon. Di yata at totoong mahiwaga ang matandang nagkaloob nito sa atin.
Muling umakyat si Simon sa puno at kumuha ng hinog na bunga. At laking gulat nila, pagbukas ng hinog na bunga ay mas malaking halaga ang laman nito.
Teresa, naghihimala na ang punong ito. Di yata at kapag hilaw pa ang bunga ay maliit na halaga lamang ang laman nito. Ngunit kapag hinog na ay malaking halaga ang laman nito.
Nagkatinginan ang mag-asawa at muli ay inakyat ni Simon ang puno upang anihin ang mga hinog na bunga nito. At isa-isa nila itong binuksan. Tuwang-tuwa ang mag-asawa sa biyayang iglap na dumating sa kanilang pamilya. At simula noon ay inalagaan nilang mabuti ang puno. Sa umaga ay hindi nalilimutan ni Teresa na pausukan ang puno at pagkatapos ay binubusog ito ng dilig. Kaya't lalong naging hitik sa bunga ang puno at araw-araw ay nakakaani sila ng mga hinog na bunga nito. At araw-araw ay hindi nila nakakalimutan ang magpasalamat. Simula noon ay naging maayos ang buhay ng kanilang pamilya. Naipaayos nila ang maliit nilang bahay, nakakapagsuot ng magagarang damit kahit walang okasyon, at nakakakain na ng higit pa sa 3 beses sa isang araw.
Dahil sa walang tigil na biyayang ibinubunga ng mahiwagang puno, ay naranasan ng pamilya ni Teresa ang hindi lang marangya, kundi isang masaganang buhay. Ngunit sa paglipas ng mga araw, kasabay ng kanilang pagyaman ay ang pagbabago ng kanilang pananaw sa buhay. Mataas na ang sikat ng araw ay tulog pa rin si Simon at kinalimutan na nito ang pagtatrabaho sa bukid. Ang katwiran ni Simon, bakit pa daw siya magpapakahirap na magbungkal ng lupa at magtanim, gayong sobra-sobra ang perang nakukuha nila sa bunga ng mahiwagang puno? Hindi niya na kailangan magbanat ng buto o magpakakuba sa kakaararo ng bukid. Hindi matutumbasan ng kahit ilang taon niyang pagpapagal sa pagsasaka ang biyayang nakukuha nila mula sa bunga ng mahiwagang puno. Maging si Teresa ay nagbago ang ugali. Madalas ay nakaharap lamang ito sa telebisyon at maghapong nakaupo kasama ang kanyang dalawang anak na pawang mga luho sa buhay ang ginawa. Ang mga inaaning bunga sa mahiwagang puno ay itinambak sa bodega dahil maging ang pagbubukas ng mga ito upang kunin ang lamang pera ay kinatamaran na rin nila. At ang isa sa pinakamalaking nabago kay Teresa ay ang dati nitong natural na ugaling mapagbigay at matulungin sa kapwa. Ngayon ay nuknukan ang pagiging madamot at pagkagahaman.
Hindi ko na problema kung hindi kayo kumakain. Ang aming yaman ay aming pinaghirapan. At ang swerteng dumating sa aming buhay ay kusang dumating. Hintayin niyo na lamang ang swerteng para sa inyo. Pasensya na, wala akong maitutulong sa inyo.
Ilang araw pa ang lumipas ay nagulat ang mag-asawang Simon at Teresa dahil nang kailangan na nilang anihin ang mga bunga ng mahiwagang puno, ay nagulantang sila dahil ang mga bunga ay pawang mga nabubulok na at maging ang mismong puno ay natuyot at ang mga dahon ay nalanta.
Ano nangyari sa puno na ito, Teresa?
Abay, hindi ko alam. Nasa loob lamang ko ng bahay at... Naku, ilang araw na ang nandaan ay hindi ko na pala napausukan ng puno.
Ano? Nakalimutan ko na rin itong diligan. Pero bakit napakabilis namang mamatay ng punong ito?
Oh, hindi! Ano itong nangyari?
Biglang nagkatinginan ang mag-asawang Teresa at Simon nang walang ano-ano ay may narinig silang sigaw sa loob ng kanilang bahay. At nang pumasok sila sa loob ng bahay, ay naabutan nila ang kanilang dalawang anak na hintatakutan sa nasaksihan sa loob ng bodega. Dahil ang sako-sakong hinog na bunga ng mahiwagang puno ay nabubulok ng lahat at inuuod. Dahil sa katamaran na buksan ng mga bunga ay hindi na nila namalayan na nabulok ang mga ito. Nanlulumo si Teresa sa mga pangyayari dahil hindi man lang sila nakapag-impok at ginamit lahat sa luho ang mga nabubuksang bunga. At simula noon ay unti-unting bumalik sa paghihirap ang pamilya ni Teresa. Napilitang bumalik sa pag-aararo ng bukid si Simon upang may maipakain sa kanyang mag-iina. At muli ay naranasan nila ang hindi kumain ng 3 beses sa isang araw. Ang babaeng pinagdamutan ni Teresa at itinaboy at ang mismong matandang estranghero na nagkaloob sa kanya ng binhing pera ay iisa.
Dahil sa ipinakita mong pagbabago ng iyong ugali, ang kagaspangan ng asal at pagiging madamot sa iyong kapwa, ay senyales na ako ay nagkamali sa pagkakaloob sa iyo ng mahiwagang binhi. Hindi ka pala karapat dapat na pagkalooban ng biyaya. Kaya't binabawi ko na ito upang ibigay sa taong mas karapat dapat.
Hanggang dito na lamang at sana ay may napulot kayong aral sa ating maiksing kwento. Maraming salamat at God bless po sa ating lahat.